Gaano kayo katagal ng kasal?
Anim na taon po.
Microphone na. Anim na taon na.
Anim.
Okay. Kayo po ba ay may anak?
Meron po.
Ilan na yung anak po ninyo?
Isa po.
Isa. Asan yung bata?
Nasa nanay ko po sa probinsya.
I suppose, hindi na kayo nagsasama ngayon nitong si Missus
Magkasama pa rin po kami dyan sa Pasay.
Ha? Magkasama pa rin kayo sa isang bahay?
Opo.
Okay. Magkasama kayo sa iisang bahay. Kailan mo nalaman na merong ibang karelasyon?
Ngayon lang pong ano, ngayon lang pong buwan na to, eleven po.
Etong July nyo lang po nalaman. Nung kinausap nyo po ba si Missus patungkol dito?
Opo. Inamin niya na po lahat sa akin.
Kailan pa raw sila?
Nung May ano lang po, May three. Nag-isang buwan po sila ng ano,
So etong taon lang din.
Bago lang.
ng
Nalaman mo lang etong buwan, pero wala ka bang naging paghihinala? Hindi mo ba naramdaman na parang iba na si Missus?
hindi, kasi nasa trabaho po ako, lingguhan lang po ako umuwi dyan.
So hindi niyo po pinaghinalaan at the time.
Hindi naman po.
Paano niyo nalaman?
Tiwalang tiwala. Yung ano po, sinend na po sa akin ng kapatid ko. Sinabi niya na po sa akin.
My God, yung kapatid mo pa ang unang nakaalam. Siguro na lumabas sa algorithm ng kapatid mo itong mga videos na ito. Siguro laking gulat nun.
Yung nakita po ng kapatid ko, yung may mga takip pa po yung mukha ng asawa ko po doon sa mga post. Tapos nung nalaman ko na po, pinagsisend na ng lalaki sa kapatid ko yung mga buo nilang picture, wala na mga takip.
So ang nagpakalat is yung lalaki.
Yung lalaki po. Opo.
Lalaki, yes.
Okay, at isinend sa kapatid po ninyo. Bakit? Ano yun? Ipinagmamalaki niya? Ganon?
Kasi niyayaya na po yung asawa ko sumama sa kanya eh. Pinipilit niya.
Pero alam po ba kaya nitong lalaki na si uh, Madam eh kasal na?
Alam niya po.
Alam niya.
Opo.
Pero ganun pa man, ikaw ba hindi ka man lang niya kinausap? Ano ba? Ano bang representation ng misis mo na matagal na kaming wala nung mister ko? Ganun ba sinasabi?
Mm-hmm.
Ano?
Kasi attorney, ang kwento, itong um, kapatid niya ay same barangay dito sa lalaki, dito sa Kabit, tama ba?
Opo.
So, friend din sila sa Facebook. Kapag nagpo-post itong si Kabit, nakikita ngayon ng kanyang...
So, Jerry, no?
Yes po.
Sa ngayon, anong gusto mong mangyari?
Gusto ko po silang ano, kasuhan po yung ginawa nila sa akin.
Hindi mo na mapapatawad si misis.
Pag pinatawad ko po, tatawanan ako ng lalaki. Tumawag po siya sa akin gabi, iniinsulto niya pa ako eh.
Yung lalaki, tumawag sa'yo?
Tinat- tinatawanan niya pa po ako
Mm-hmm.
Ano sabi sa'yo?
eh. Sa kanya na daw yung asawa ko eh. Huwag ko na daw <laughs> pakialaman.
Aba, makapal din ang mukha nitong lalaki.
Pinagbantaan niya pa po ako.
Pinag-aagawan.
Pinagbabantaan niya pa po ako.
May mga conversation, pero meron ditong, ano to, sex photo, video ba ito?
Kasi po, yan ang po yung sinabi niya sa akin, na papatayin niya daw kami sa, papatayin niya daw po kami sa kahihiyan. Hindi po sila yan. Kilala ko po yung babae.
Sinasabi po dito, nung G M Ababa, ayan pa, wait mo, send ko sa hipag mo.
Yun nga.
Sabi niya, so may mga nude photos po
Sinisiraan niya po ako doon sa amin eh.
Wait lang, kahit sino pa yan, pero kung wala siyang consent, no?
dyan. Mm-hmm.
Hindi ka pwedeng magsisend lang ng mga nude photos.
Yes.
Sinisend niya po sa mga kamag-anak ko eh.
Itong taong to, bukod sa makapal na yung mukha, hindi, krimen pa itong ginagawa niyang ito.
Mm-mm. Yes.
Hindi niya siguro alam. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Nahuli daw po kayo, anong masasabi niyo doon?
Tinanggap ko naman po yung pagkakamali ko. Humingi din po ako ng tawad sa asawa ko.
Okay. So, uh, in fairness naman dito kay Ma'am Roselyn, aminado naman po siya, no?
Mm-hmm.
Opo.
Doon sa kanyang ginawa. Mabait po siya.
Opo, mabait po yung asawa ko. Naintindihan ko po yun. Yung galit niya, nararamdaman niya, tanggap ko po yun. Ang Napag-usapan lang po namin kasi magkasama naman po kami kahit para na lang po sa anak namin. Kasi bina-blackmail na nga po kami ni Jemar, yung naging karelasyon ko po.
Paano blina-blackmail? Anong ibig sabihin yun?
Yung pinagpo-post niya po yung mga pictures namin.
So kay, kayo po ito, opo, inamin
Ah, so yung, yung mga pictures na yan,
Opo.
mo.
okay, yung mga pictures na pinagpo-post niya,
Gus- Sinabi ko po sa kanya na i-delete niya na yan. Pero ilang beses niya pa po ako pinuntahan sa doon sa trabaho ko. May kopya po ako ng C C T V na nagpunta doon si Jemar sa trabaho.
nagkaroon ka ng kabit. No? Anong naging pagkukulang nitong si Jerry?
Jerry.
Wala naman, sir.
Sa tingin ko, correct me if I'm wrong, hindi ka naman siguro sinasaktan physical nitong si Jerry.
Hindi po.
May, may, may bisyo ba to si Jerry? Kasi kung kasal kayo,
Wala naman, sir.
Oh.
eh siguro meron naman kayong nag-ibigan naman kayo. So bakit
Opo, sir.
Linggo, lingguhan po.
umabot sa punto na, na ganon?
Lingguhan po dyan sa kanya.
Natukso siguro itong si uh, Ma'am Roseline. Paano niyo po ba nakilala itong si Jemar?
Gabi.
Matagal na po akong kilala ni Jemar pero hindi po kami nagkakausap. Nung bale, nung June lang po. Nung June one.
Okay. Pero naging kayo nitong si Jemar. Sa ngayon ba kayo pa rin?
Nakikipaghiwalay na po ako sa kanya pero ayaw niyang ano, ayaw niyang tumigil.
Ayaw niya makipaghiwalay.
Pinupuntahan niya ako tas pinag, ano, binabantaan niya na po kami mag-asawa na pasasabugin niya daw yung mukha ng asawa ko pag nakita niya, hindi niya daw ako titigilan kahit kinausap na namin, nakikiusap na ako na tumigil na siya kasi ayoko na, para na lang sa anak ko. Pumapayag po ako na makasuhan ako kasi alam ko yung tanggap ko po yung pagkakamali ko.
Ano naman po
Para matigil lang po si Jemar, para tumigil na po siya. Yun lang po yung gusto ko, itigil niya na, i-delete niya na yung mga pictures, makasuhan siya, makasuhan ako, tanggap ko na po.
Okay. Jerry, ito no, na- narinig mo yung misis mo. Okay. Actually sa, sa kanya gusto na rin niyang makasuhan si Jemar.
Yun lang po yung paraan para managot ng Jemar eh. Kasi pag pinat di ko siya kinasuhan, di rin po ata siya makakasuhan eh. Kayanin mo na lang para sa anak natin. Okay po.
Kung may pagkakataon na hindi kailangan kasuhan ang misis mo, okay sa yon. I mean, makakasuhan lang natin si Jemar.
Okay po. Okay po sa akin.
Oo, hindi kasi
Kasi para sa anak ko po, naawa po ko sa anak ko eh.
okay. An- anong masasabi niyo doon? Uh, actually, parang kaya kaya ka pang patawarin nitong si ano eh, si Jerry.
Opo, nag-usap naman na po kami.
Jerry.
Nag-usap naman na po kami, sir. Sinabi niya na kung pwede daw po na si Jemar na lang dahil daw po dun sa ginagawa niya na binablackmail niya na kami, pinagbabantaan niya na ako, pati yung asawa ko, kahit si Jemar daw po yung makasuhan. Sabi ko, ikaw, decision mo yan. Basta kung alin yung mas ano, yung mas makakabuti, makasuhan lang si Jemar, okay na po sa akin.
Okay. In the first place kasi no, hindi kasi makukumit ni Jemar yung krimen na adultery kung walang partisipasyon si Roseline.
Pag di po siya kasama.
Kaya sa batas po natin, kailangan na si itong si Jemar at si Roseline ay sabay na kakasuhan.
Wala na po akong magagawa.
Mm.
Na kay Sir Jerry Kapi, no, sa kanya po ang desisyon diyan. Kung sa, tang- sa tingin niya ba ay handa siyang Ipakulong din si misis. Magandang hapon sa'yo, Jemar. Ano tong mga pinagkakalat mong mga videos?
Na ano lang ako eh, na kumbaga napikon, napikon lang ako sa kanila.
Siya pa yung may gano'ng mapikon.
Ikaw na yung kabit, ikaw pa yung napikon.
Kasi sir, ganito yun sir. Meron sir mga tumatawag sa akin na number sir. Tapos last kagabi may tumatawag sa akin na number. Tinatanong kung nasaan ako. Hindi, di ko na, di ko na po sinasabi kung nasaan ako kasi alam ko nga po yung sitwasyon ko, di ba? So yung una pong mga tumatawag sa akin, may mga pagbabanta po yung mga tumatawag sa akin nung una. Yung sa video call po, may tumawag sa akin dati. Yung kapatid nito si Jerry, na taga Bicol, kung ano-ano po sinasabi sa akin eh, na mga, may darating na lang daw sa akin. Di ko pa alam kung anong mga inaano nila eh. Pero tumigil na po ako dyan sir. Wala na po akong pakialam sa kanila.
Hindi, pero teka lang ha. Hindi porket wala ka nang pakialam sa kanila ngayon, pero itong damage
Okay.
Yes po, yes po.
na ginawa mo, nandyan na yon.
Opo.
Pinagme-message mo yung pamilya nitong mga to. Anong karapatan mong gumawa nun, ha? Tapos itong mga malalaswang mga litratong binibig, eh, sinesend mo sa kanila. Ano, anong gusto mong iparating dyan?
Dahil lang yan sir, sa, mga, sa ano ko sir, sa pagkapikon ko sir.
Alam mo, buti sana kung yung judge kinasuhan ka, eh, sasabihin niya, ah, papatawarin na lang natin to kasi napikon eh. Okay? Alam mo, hindi, hindi pwedeng maging rason yan, yung pagkapikon mo. Ang laki kaya ng, ang laki ng damage na ginawa mo dito.
Yes po sir, alam ko po.
Jemar Ababa, una sa lahat, sinira mo ang isang pamilya. Alam mo palang kasal, okay? Ikaw pa yung makapal na mukha na pa-message-message dito sa mister. Kumbaga, ikaw na nga nakagabriyado, dinamay mo pa yung buong pamilya. Tapos,
Yan naman po sir, si, ano, si Jerry naman po nagsabi sa akin na magkita kami. Yan po nag, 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 dating nag ano sa akin eh. Una nag-chat sa akin eh. Unang chat sa akin, uh, unang chat sa akin yun, nagmura yan eh.
oo nga. Oh, kaya kaya nga kayong dalawa kakasuhan eh.
Minura ko yun eh.
Hindi na hindi na material later on na sabihin mo na siya naman nagyaya eh.
Wala pong problema yan sir. Yes po sir, wala pong problema sa akin sir. Pag parehas kami kakasuhan sir ni, ano, ni Roslyn, okay lang po yun sa akin. Tatanggapin po namin, nagkaka, nagkamali kami, okay na po yun.
Okay.
Tatanggapin kung anong hatol.
Alam mo, sisiguraduhin namin na hindi lang adultery ang kasong isasampa sa'yo.
Yes sir, tatanggapin ko yan sir.
Okay? Kasi itong ginawa mong ito, mga extortion na pinaggagawa mo na ito, pagsesend ng mga malalaswang mga litrato. Sino tong mga to? Punishable din to sa Anti-Voyeurism Act, Photo Video Voyeurism Act. Patong na patong ang pwedeng isampa dito kay Jemar Ababa. Kaya uh, Sir Jerry Capin, kung talagang desidido po kayo na panagutin itong si Jemar Ababa, eh malakas tong kaso ninyo.
<laughs> Good luck naman sa kanya.
Ano?
Sinira niya yung pamilya ko eh.
Jemar, sana tumigil ka na. Pabayaan mo na yung, pabayaan mo na kami na.
Eh, yun na nga, eh, yun na nga, tumigil, yun na nga, tumigil na ako, di ba? Nung una lang yun, yung, yung nag-uusap pa tayo, pinuntahan kita doon.
Nung unang nakikiusap ako sa'yo, Jemar, na tumigil ka na, anong sinabi mo?
Ngayon, oo nga, ngayon.
Anong sinabi mo sa akin?
Oo nga, ngayon, wala na, di ba?
Ngayon ka titigil na problema na.
Wala na akong pakialam sa inyo. O problema na, tatanggapin natin, okay lang yan sa akin, walang problema yan.
Ngayon pa. Ngayon mo sasabihin na tumigil na, na tumigil ka na.
Andiyan na yan. Andiyan na yun, ikaw na, ikaw na mismo nag, ikaw na mismo nagsabi niyan, di ba? Andiyan na yan, tanggapin na natin. O, ngayon ako naman, tanggapin na natin, andiyan na yan eh. Kung ano nga tol, yun na yun. Wala na tayong magagawa, nandiyan na eh.
Me
Okay,
Nagkamali na tayo, hindi
oh, Sir
ma'am,
na mababago yan.
Jemar.
eto ha, tignan mo yung taong ipinagpalit mo sa mister mo.
Isang malaking pagkakamali ko yan, sir.
Hindi ka nga marespeto eh. Binabalik lang yung mga ginawa mo. Kumpara dito sa taong to. Hindi nga makapagsalita eh.
Okay, so ayan, no? Nakita po natin, no, kung grabe yung epekto. Ano pong desisyon ninyo? Kung babalik po sa inyo itong si Ma'am Roseline, siya po ba ay tatanggapin po ninyo?
Makukulong po ba si Jimar pag kahit di ko siya kasuhan?
Kung ang tinutukoy mong kaso is adultery, kailangan makasuhan mo si Roseline. Okay? Pero kung kasuhan mo siya dito sa extortion, sa photo voyeurism, at hindi mo kailangan isama si Roseline doon. Si Jemar lang makukulong doon. Yun ang sinasabi ko, no? Ikaw ang magdedesisyon doon. So nasa sa iyo. Kasi ang nakikita ko dito, Rowan, kaya pang tanggapin ni ni Jerry itong si Roseline.
Jerry. Mhm.
Si Jemar yung gusto niyang managot. Actually, ako gusto kong managot tong si Jemar. Okay?
Kasi po naawa po ako sa anak ko eh. Lilimang, ta- lilimang taon pa lang po anak namin eh.
Ma'am, kausapin po ninyo si Sir.
Asawa ko po yung nasaktan ko. Siya po yung magdedesisyon kung kakasuhan niya po ako. Basta kasamang makukulong si Jemar. Okay lang po sa akin.
Pe- pero mahal niyo po ba itong si Sir Jerry kahit na yun ang ginawa ninyo?
Opo. Opo.
Jerry, may nararamdaman ka pa ba dito kay Roseline?
Meron pa naman po. Kaso lang,
Siyempre, may nag-iba eh, di ba? Kahit papano, kahit sabihin mong papatawarin mo tong si Roseline, eh, nadamay na nga pati pamilya mo.
sinira niya na.
Okay, ang nakaalam pa, Roseline, yung kapatid niya. Yung kapatid lang niya nagsumbong sa kanya. Okay? Hindi mo naman kailangan magdesisyon ngayon, uh, Jerry, no? Meron ka namang panahon, pagdesisyonan yan, pag-isip-isipan mo, okay? Kasi sa lahat ng nangyaring ito, ikaw ang pinaka nasaktan. Ikaw ang biktima sa lahat. Biktima ka na sa kasal ninyo, biktima ka pa dito sa mga pinakalat na mga litrato, mga video, sa pamilya mo, sa kapatid mo, or kung sino man. Ikaw ang pinaka nasaktan dito, ikaw ang pinaka biktima dito. Biktima rin si Roseline, okay? Pero nasa iyo ang desisyon. Meron po ba kayong gustong sabihin dito kay kay Sir?
Wala, wala akong ibang masasabi kundi sana mapatawad niya ako sa ginawa ko.
So, paghingi pa rin ng tawad, sir, yung bukang bibig ni Ma'am Roseline. Ma'am, hindi namin pipilitin na ngayon mismo ipapatawarin na niya kayo. Kailangan niyang pag-isipan po yan.
Opo.
Panagutan mo na lang yung ginawa niyo. Ako nang bahala doon sa bata.
Itutuloy po natin yung pag-uusap po nila kay Chairman po Dolphy Paderes po. Hintayin niyo po ang ating schedule po na pupunta tayo sa barangay.